Malakas ang hangin dito sa Bohol pero mainit. Ayan o. Sumasayaw lahat ng dahon, lahat ng puno, pati malunggay sumasayaw. Ayan, ang kaimito, ang saging, ayan, ang niyog. Ayan o. Lahat sumasayaw. Pati ang aking mga tanim. Nasayaw ang aking mga tanim na may bunga na. Ilang beses na ako nakapagulay, ilang beses na ako nakakain ito. Ayan. Oh. Ayan. Ayan, sumasayaw sila. Ayan. Malakas ang hangin dito sa Bohol, kahit mainit, pero malakas ang hangin. Ang aking 17 na puno ng okra, ilang beses na ako nakakain. Ang ginagawa ko, inilalaga ko lang, tapos sawsaw ng bagoong. Ayan o, dami na naman. Ayan. Bukas malaki na yan kasi mabilis lang lumaki ang okra. Ayan. Hindi ko pa naabunuhan to muli kasi hindi pa ako nakabili ng urea kasi ang ginagawa ko, inaabono ko yung urea. Ayan, lahat ng puno meron. Yung sa bawat puno nakakuha na ako ng ilan. May 5. Ay, mayroon palang malaki doon, hindi ko nakita. Ayan. Ayan o. Ayan, hindi ko pa na tanggalan ng mga ano yan. Ayan. Ayan. Sumasayaw. Yung niyog na mataas sumasayaw. Kasi malakas ang hangin dito, bakit kaya? Mainit siya, pero ay nako, nagkakasakit yata itong aking atis. Ayan o. Ayan. Yung puti-puti na yan. Kailangan tanggalin ito. Kasi pag dinapuan na ng ganyang sakit, ayan, mahirap na yan. Tawag yan aphids. Aphids pangalan yan. Ayan. Bakit kaya? May ayaw ko namang isprayhan. Ko, lakas ng ano.
Anong tawag sa hangin na yan? Yan o. Sumasayaw. Papatanggal ko yan sa asawa ko kasi natabunan na yung ano, okra. Ayan. Thank you, okra. Ayan, ilang na nakuha ko nito? 1, 2, 3, 4, pang tatlo na pala. Ano, bawat ganito dahon may bunga. Ayan. Yan. Kalimutan ko pala ang aking bitbit kanina. Meron pala akong pagkain na bitbit kanina. Maya ko na to, mamaya ko na to ano, mamaya ko na yan sisigaan. Ayan. Si saging ng lan. Yung dati kong sili na kung natandaan nyo sa vlog ko dati, yung sili na maraming bunga. Ngayon, konti na lang. Ayan. Yung ilang piraso na lang. Ayan o. Kasi kinukuha ng ano, kinukuha ng ibon. Lahat ibon ang nangunguna, pati kapayas ko ibon ang nangunguna. Kanina nakakuha ako dyan ng dalawang bayabas, kinain ko na. Yan, niyog. Daming patay. Init dito pero malakas ang hangin. Yan. Ubi. Yan. Ito. Katutubo lang. Patola. Yan. Yan. Meron akong bagong tubo na avocado evergreen. Yan, namunga na muli ang aking ano, lemonseto. Ayan. Ayan.
Yan. <laughs> Odette? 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 Alidet, dali, Det. Odette? Anak ni Odette. Na anak ni Odette. Hoy! Ba't ka umakyat dyan, Odette? Odette? Kinukurot mo kasi anak mo, kaya ka nilayo.
Ang aking nag-iisang tandang, ayun na labuyo. Nag-iisang labuyo. Sige, takbo. Sige. Aking dalaga. Dalaga na akong whitey. Chuchi, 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 chuchi. Chuchi, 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 chuchi. Chuchi, chuchi, chuchi. Yung whitey, dalaga na akong whitey. Ang dalaga na mong whitey. Ang dalaga na mong whitey. Ligo ka bukas ha. Ligo ka bukas ha. Ang dalaga na mong whitey. Tididing, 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 tididing. Ang dalaga na mong whitey. Ang dalaga na mong whitey. Dalaga na mong whitey. Lakas talaga ng hangin, oh. Yan. Sumasayaw ang mga dahon dahil malakas ang hangin na mainit naman. Ayan. Oh. Oh. Yan. Ang aming bubong ay pag may hangin, sumasayaw din. Oh. Oh, nasayaw din ang aming bubong. Ayan.